Hello mga B! Alam niyo ba yung feeling na pagod ka na sa trabaho tapos nangangati pa yung lalamunan mo sa maghapong pagsasalita kaya bigla kang nag-crave ng mainit at maanghang na sabaw? Naranasan ko to nung fourth day ko sa Bacolod, Negros Occidental. Mabuti na lang at malapit lang sa hotel yung L C Dim Sum and Noodles, kaya nakakain ako ng sobrang comforting na beef wonton noodles. Ang sarap nito, parang mainit na yakap sa malamig na gabi. Ay, ang landi. Ang sarap ng feeling na unang higop pa lang, ramdam mo na yung init ng sabaw na bumabalot sa buong katawan mo. Sobrang malasa yung broth. Naghahalo yung alat, tamis at umami na lasa. Parang may nagmamasahe sa lalamunan mo, ganarn. Tsaka yung noodles, grabe, out of this world. Perfect texture, hindi maanta, hindi rin mushy, just right. Yung beef wonton parang mini jackpot bes. Punong-puno ng lasa at juicy pa. Sobrang lambot din nung karne, parang cotton candy. Kahit anong pagod at problema mo, mawawala saglit kapag kinakain mo yung beef wonton noodles na to. At syempre, hindi pwedeng hindi ko i-mention yung Tausi spare ribs. Grabe yung lambot ng karne. Tas yung sauce, sosyal! Maanghang pero hindi nakakasuya at may tamis-asim na naglalaro sa dila mo. Feeling mo nagse-celebrate yung taste buds mo ng fiesta. B, walang masama sa pag-splurge on food. It's a reward para sa buong araw mong pinaghirapan. Kaya lamon lang ng lamon. Yun lang.